Ito pong ulam na niluto ko ngayon, kayang pagbigyan ng lahat. Medyo kakaiba po ito. Pinagbigyan ng luho ng mga anak, pero tinipid din po sa rekado. Para naman may maisubi pang ulam bukas. Hindi na po aangal ang mga anak nyo dito sa ganitong klase ng ulam na niluto ko. Ang mainam pa nito, may choice po kayo. Pwedeng maglagay ng mga kung ano-anong gulay. Sa huli, kung gugustuhin. Nasa diskarte nyo na po yun. Ang sa akin lang eh, kinain ng ulam ng pihikang mga anak, masaya lahat. Hayaan natin kumulo sandali. O sandali po, ipakikita ko muna sa inyo to. Tatlong pork chop po itong nilahok ko. Siyempre po, may konting cornstarch, asin at paminta bago ko pinirito. Madali pong maluto ang pork chop dito na ginagamit ko. At para makaahoro po sa gasol, siyempre sa budget na ulam na rin. Nilagyan ko rin po ng dinurog na tokwa. O ito, kalahating bloke po ito ng tokwa. Nilagyan ko ng isang tasang harina para makatipid. Natural lang yan sa mga wise mag-budget, di po ba mga mi? Asin, lagyan nyo na rin po. Paprika po para pumula ng konti at magkalasa na yung tokwa. Lagyan nyo po ng garlic powder. Tsaka nyo po isama sa kawali kasabay maluto ng pork chop. O hindi po ba? Ahoro sa gasol, ahoro din sa pork chop. Hindi tinipid mga anak. Yung mantikang nasobra, hindi nyo kinakailangan yun. Kaya natin sinala. Kumukulo na ga. Dalingat masala iring ating kabuti sa lata. Nang ginawa ko to minsan eh, ang naisama ko eh, yung sabaw, hindi yung kabuti. Diretso, dito. <laughs> Kaya ngayon eh, maingat na po ako. Tanggalin niyo yung sabaw, ilagay niyo po yung kabuti sa lata. Ganon din po yung ating mais. Ang mainam eh, yung sariwang mais. Wala po ako nun eh. Hmm. Kalahating lata lang ng mais ang ilalagay ko. Sinala ko rin po. May... Takpan po ulit natin. Baka malimutan nyo, narinig po yung cornstarch na pinagbabara natin, pinagulungan. Lagyan ko ng tubig at pampalapot. O sibuyas na mura para maganda at may kulay. Tsaka po natin tunawin iring ating cornstarch na may konting tubig at ilagay natin para po lumapot yung sabaw. Narinig po! Bago po kayo kumain, ganito gawin nyo. Ilagay nyo po ang ating sarsa din sa ating pinritong pork chop at tokwa. Gusto nyo naman, pagsamasamahin nyo na po bago kayo kumain. Depende sa kursunada nyo. Basta ang mahalaga, tostado po yung ating pork chop at saka po yung ating tokwa na pinrito. Ganda, no? Ayos! So, kakainin nyo po ba yan? Mamahalin nyo pa ba ako? Pag ganiri ang ulam? <laughs> Narinig po ang ulam natin. Ito yung style nyo na gusto nyong magkarning baboy pero iiran lang. Gusto nyo pahabain para maraming makakain, o ganito gawin nyo. Palagay ko eh, magkakaayos talaga kayo. Mamahalin talaga kayo ng pamilya nyo. Maparaan si misis. Ayos po ba? O nagustuhan nyo po ba? O edi nakaraos. Bukas, iba naman ang ulam natin. Ayos po ba? Si Ron Bilaro po.